Sobrang saya nitong si Hercules na makaakyat siya dito sa second floor. Bumisita pa nga siya dito sa kwarto ko. Tingnan niyo, may pag-akyat pa sa kama. Pero grabe nga ang iyak niya nung pinabababa na siya kasi takot siya sa hagdan.
Ayan na!
Eto na nga si Hercules natin, sakto kauuwi lang galing sa kanyang afternoon walk. Kita nyo rin nga po na pagod na pagod siya dito.
Kita
Paano ba naman kasi talagang takbo siya ng takbo maigi kapag nga po nilalabas siya.
siya?
Syempre, ang hindi pwedeng mawala pagkapasok niya po, mini-make sure natin na ma-alcoholan natin yung mga paa niya.
Niya?
After naman nun, dumiretso nga agad siya dito sa mommy niya, tapos sinanggalan nga siya ng kanyang mommy ng tali. After nun, niyaya nga siya ni mother paakyat dito sa taas at tingnan niyo, excited na excited siya nung pag-akyat niya. Kaso tumigil nga siya bigla nung ma-realize niya na hindi naman niya kayang bumaba, kaya ito, bumalik na nga rin po siya agad pababa. Nakita niya kasi na mataas yung hagdan at kapag nga po kasi pababa na at ganun kataas, hindi na nga niya carry. Kaya naman kesa nga daw mahirapan siya mamaya pagbaba, ito't nauna na nga siyang bumaba agad habang nasa mababa pa lang siyang part ng hagdan. Pero syempre, si Mother makulit din talaga siya at gusto niya nga mapaakyat si Hercules doon. Kaya ito, binalikan niya ulit si Hercules para yayain. Pero this time nga, dahil pina-hyper nga ni Mother si Hercules, eto't nakaakyat na rin nga siya finally. Kita niyo rin naman po na dahan-dahan pa rin ang pag-akyat niya kasi medyo takot nga rin nga po siya dito sa hagdan natin dahil medyo maliliit nga po yung pagka-step. Pero pag-akyat naman po niya, grabe, super happy niya at tingnan niyo nga dumiretso pa dito sa aming magulong kwarto.
Pero
Grabe tong si Hercules, first time niya pumunta dito pero dire-diretso nga po siya at umakyat agad sa kama ko.
to
Pero kita nyo rin naman na hinuli agad siya ni Mother kasi hindi nga siya pwede makarating doon sa higaan ng ating baby. Lalo na nga galing siya sa labas nung time na ito, kaya naman talagang tawang-tawa nga si Mother nung time na to kasi dire-diretso talaga siya. Ito kasi si Hercules, mahilig nga talaga siya umakyat sa mga kama-kama.
siya.
Gusto niya kasi talaga tumatabi nga siya kay Mother kapag nga sa kwarto siya ni Mother.
Na
Kaya naman tingnan nyo ang Junakis ko, tingin-tingin kay Hercules, bakit daw kaya may malaking teddy bear dito sa kama namin? Pero maya-maya pa lumabas na rin nga po siya kasi itong si Hercules mabilis din naman talagang maboard. Naglakad-lakad pa nga siya dito sa second floor at mukhang inaamoy-amoy nga niya kung ano ba yung mga meron dito sa paligid. Pero binabantayan rin nga natin siya kasi Diyos ko, yung amoy-amoy na yan, mamaya may kasunod na nga pong ihi-ihi. Alam niyo naman kasi itong Hercules natin talagang ihi dito, ihi doon, ihi kahit saan. Pero hanggang dito nga lang din po siya sa labas ng second floor, hindi na nga po siya pinapasok sa loob since magulo pa rin nga po doon at wala pa talagang gabay.
pero
Pero tingnan nyo nga naman talagang napakalaking bagay ng gabay na ipinagawa natin kasi freely makakagala na nga dito ang ating pack members kapag gusto nila.
pero
Buti na nga lang talaga itong si Hercules ay mabait rin sa mga pusa. Kasi alam nyo naman na si Perseus natin ay dito nga naglalagi sa second floor at eto nga hindi siya kinukulit at inaaway man lang ni Hercules. Eto nga si Hercules, nakailang uli nga siya dito sa second floor pabalik-balik bago nga siya totally pababain ni Mother.
Les.
Nung time na to, guys naman na niya na pinabababa na nga siya ng mommy niya. Pero alam niyo ba itong si Hercules, sobrang galing umakyat pero takot na takot bumaba ng hagdan. Eto, pakinggan niyo nga kung gaano siya katakot.
Baka doon. Ah!
Come! Come! Baba doon! Go! Iyak ito, iyak. Down! Baba! Ala! Dali! Go, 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 go!
Hercules!
Naiyak na!
Hercules!
Ayan na! Kaya ko sumindi!
Hercules!
Maluhulog, oh. Oh. Tingnan mo! Tingnan mo, oh. Oh. Kita mo na? Hulog.
Hercules! Hercules!
Go, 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 go!
Hercules, come!
Go down!
Come!
Very good!
Come!
Good boy! Good boy!
Dahan-dahan pa yun.
Yay! Tabing-tabi, tabing-tabi!
Hercules!
Yay! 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 Siksik sa tabi! Linda, hindi siya makakasiksik. Yay!
O diba? Finally nakababa rin siya after ng so many iyak-iyak moments niya sa taas. Napakadrama kasi talaga kapag bababa ng hagdan.